Isa sa mga hindi malilimutang petsa ni Amelia ang August 21. 42 taon na kasi ang nakakaraan. Binaril sa petsang ito ang isa sa mga kilalang kritiko noon ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. na si Ninoy Aquino sa Manila International Airport. Nang kumalat ang balita, isa si Amelia sa mga namuno sa grupong August 21 Movement o ATOM sa lungsod ng Baguio.
I was the one who organized yung rally ni Ninoy dito pagkamatay niya. I was with the Atom Movement. Yung pagsasalita niya at yung pakikibaka niya at pagtayo sa kanyang stand para sa pagbabago naman yun.
Bagamat nasa elementarya pa lamang noon si Tanya, mulat na raw ito sa mga nangyayari.
Parang alam mong may mangyayari. Alam mo, parang may kutob. People didn't feel safe or stable, but they knew something was happening.
Si Mark, bagamat hindi pa siya pinapanganak noong pinaslang si Ninoy, mahalaga pa rin daw na pinag-aaralan ang naging buhay at pakikibaka ni Ninoy.
Yung isa po sa mga tumatak po sa kanya, yung words niya pong "The Filipinos is worth dying" po, which is yes po. Sa harap po ay sa mga kinakaharap po nating mga issues, problema, still ang prinsipyo pa rin po ang mangingibabaw.
Bagamat wala na raw martial law, dapat pa rin hindi makalimutan ng taong bayan na magkaisa para ipaglaban ang demokrasya at kapakanan ng mga Pilipino. Ito'y lalo pat malaking hamon ngayon ang korupsyon sa mga maanomalyang flood control projects.
This is not about just the color, but also to continue nga po yung freedom po natin, yung democracy po natin para sa ating mga nakakalimot na din po.
Ako kahit hirap ako, nagmamahal ako sa bayan. Para yun sa mga anak ko, sa mga apo ko, at sa mga susunod pang henerasyon.
Sa lahat ng gulo ngayon na nangyari, inisip ko, sila din sana maalala nila na yung mga taong may kakayahan, may poder, no? They're the ones with the power. They will be asked to make decisions, hard decisions. And I hope they always remember that Ninoy said, the Filipino is worth making hard decisions for.
We may celebrate these divine mysteries with sincere reverence and receive them in a spirit of faith through Christ our Lord.
Sa ika-42 anibersaryo ng paggunita ni Ninoy Aquino, isang misa ang isinagawa sa Baguio Cathedral na pinangunahan ni Father William Quebec Jr.
The Filipinos are worth dying for. These words are etched in our history, not only as a political statement, but also as a testimony of faith, conviction, and sacrifice. Ninoy's life, my dear brothers and sisters, Shows us what it means to respond courageously to this invitation. An invitation to justice, an invitation to truth, and an invitation to the good of our people.
Samantala, ginunita naman ang Ninoy Aquino Day sa Ninoy Aquino International Airport sa Pasay City. Dumalo rito si Senator Bam Aquino at nagbigay ng mensahe sa mga dumalo. Angel Arquero, RNG News.